Heavy snowfall dito sa Germany. Kaya walang pasok ang mga bata. Naku. Bukas kaos na naman ito. O, dahan-dahan ka, Joshua. Mahirap madulas. Dapat, hoy, sobrang lamig. <clears throat> Tumutunog. Whew. Ayan, puro puti na.
Ala, parta ka, mang.
Ah, partakan eh, mad slippery. Hmm. Ay. Tingnan mo ang mga karpentero kahit kahit bumabagyo, umuulan, nag-i-snow, nagtatrabaho pa rin sila. Ay, yung kapitbahay ko matanda, nag-ano na. Hallo, brauchen Sie Hilfe?
Ah, geht, geht noch. Doch scheiße, Mensch.
Schönen Tag noch, Herr Brau. Tignan mo to, wala silang snow dito sa harap kasi naglagay na sila dyan ng ano.
Yeah.
Yeah. Kasi pag may nadulas sa harap ng bahay nila, pananagutan nila yan. Magbabayad sila ng Schmerzgeld.
Oh?
Hmm.
Eh, may mga barumbado minsan sinasadya nila na madulas para magkapera sila.
Sino magbabayad?
Eh, yung may-ari ng bahay.
Paano kung nagbobonong lang sila?
Eh, di yung may-ari ng bahay. Hmm, kasi pananagutan ng may-ari ng bahay yun. O, katulad dito. O, sino maglilinis niyan? Yung housemeister. Hindi tayo. Hindi natin pananagutan ito. O, puti na lahat dito sa atin. Ay, nandiyan si Alina. Yan ang kotse niya, oh. Ay, hindi. Hindi yata. <laughs> Tumutunog.
Ang...
Hello!
Ganda.
Guten Tag!